Magandang araw sa inyo, mga bata! Ako nga pala si Binibining Trisha. Ngunit bago ang lahat, ito ang layunin ng ating aralin. A. Tukuyin sa mga salitang nabasa na nagpapahiwatig o nagbabala. B. Pag-uuri ng mga pangungusap ayon sa gamit at kayarian. C. Gamitan ng mga iba't ibang bantas ang mga pangungusap. Ngayon naman, inaanyayahan ko muna kayong tumayo at tayo ay umawit at sumayaw. Handa na ba kayo, mga bata? Ang aawitin natin ngayon ay Gumiling-Giling Ka.
Kung ikaw ay malungkot o kaya'y nababagot, huwag ka nang sumimangot, ang noo mo'y kukunot. Kalimutan ang problema at ikaw ay sasaya. Pag gumiling, giling, gumiling-giling ka. Tama yan! Gumiling pataas! Gumiling pababa! Ang galing nyo! Kung ikaw ay malungkot o kaya'y nababagot, huwag ka nang sumimangot, ang noo mo'y kukunot. Kalimutan ang problema at ikaw ay sasaya. Pag gumiling, giling, gumiling-giling ka. Ang galing-galing nyo! Gumiling pakanan. Gumiling pakaliwa. Tama yan! Kung ikaw ay malungkot o kaya'y nababagot, huwag ka nang sumimangot, ang noo mo'y kukunot. Kalimutan ang problema at ikaw ay sasaya. Pag gumiling, giling, gumiling-giling ka.
Wow! Ang huhusay niyo naman, mga bata! Ano nga ulit ang pamagat ng ating inawit at sinayaw? Magaling! Ito ay Gumiling-Giling Ka. So sa pamagat na ating inawit, anong bantas ang ginamit? Tama! Ito ay padamdam. Ngayong araw, ang aralin natin ay ang pagkikilala sa iba't ibang uri ng pangungusap ayon sa gamit at kayarian nito.
Ngayon, may ipapakita ko sa inyong mga pangungusap. Una, namangha si Rene nang mabasa ang napaskil sa harap ng kanilang tahanan. Pangalawa, bukas ay magsadya po kayo sa taong napagsaglaan ng lupa at sabihin makikipag-ayos po tayo. At pangatlo, huwag po kayong mag-alala. Pang-apat, bakit kaya? Ano ang nangyari? Panglima, Inay, Itay, narito na po ako. Mga bata, ano ang napansin niyo sa ipinakita ko sa pisara? Tama! Ito ay mga pangungusap na may iba't ibang bantas. Ngayon, ano nga ba ang pangungusap? Ang pangungusap ay lipon ng mga salita na buo ang diwa. Binubuo ito ng panlahat na sangkap, ang simuno at panaguri. Ano-ano nga ba ang mga ito? Una, nagsasalaysay. Ano nga ba ang nagsasalaysay? Ito ay pangungusap na nagkukwento o nagsasalaysay ng pangyayari. Ito ay nagtatapos sa tuldok. Halimbawa, si Isel ay tumatakbo. Pangalawa, ang ibon ay lumilipad. Pangalawa, pag-utos. Ito ay pangungusap na nag-uutos at nagtatapos sa tuldok. So, mayroon tayong dalawang halimbawa. Una, magdilig ka ng halaman. Pangalawa, magsibak ka ng kahoy. Pangatlo, ito ay pakiusap. Ito ay pangungusap na maaaring nagsasaad ng paghingi ng pabor, ginagamit ng magagalang na salita upang makiusap. Maaaring nagtatapos ito sa bantas na tuldok o tandang pananong. Halimbawa, maaari ba akong humiram ng lapis? Pangalawa, pakisara po ang pinto. Pang-apat ay patanong. Ano nga bang patanong? Ito ay pangungusap na naghahanap ng kasagutan at nagtatapos sa bantas ng tandang pananong. Halimbawa, Nasaan na ba ang aking apo? Pangalawa, kaya mo bang buhatin yan? So nakita niyo sa halimbawa ay nagtatapos siya sa tandang pananong. Panlima namang pangungusap ay ang padamdam. So ito ay nagpapahayag ng matinding damdamin. Maaring pagkatuwa, pagkabigla, pagkatakot, o pagkalungkot. Ito ay nagtatapos sa tandang padamdam. So mayroon din tayong dalawang halimbawa. Una, naku, ang daming insekto. Pangalawa, bilisan mo, umuulan na. So nakita nyo na ang bantas ay tandang padamdam. So, ano nga ulit ang pangungusap, mga bata? Tama, ang pangungusap ay lipon ng mga salita na buo ang diwa. Binubuo ng simuno at panaguri. Ilan ang mga uri ng pangungusap ayon sa gamit at ano-ano ang mga ito? Tama! Lima ang uri ng pangungusap ayon sa gamit at ito ay ang mga pangungusap na pasalaysay, patanong, pakiusap, pautos at padamdam. Aling bantas ang nagtatapos na pangungusap na pasalaysay, pautos at pakiusap? Tama! Ang pangungusap na pasalaysay, pautos at pakiusap ay nagtatapos sa tuldok. Ano namang pangungusap ang nagtatapos sa tandang pananong? Tama! Ang pangungusap na patanong ay nagtatapos sa bantas na tandang pananong. Ano namang pangungusap ang nagtatapos sa tandang padamdam? Tama! Ang pangungusap na nagtatapos na padamdam ay tandang padamdam. Ngayon naman, may papasagot ako sa inyo. Panuto. Tukuyin ang uri ng pangungusap ayon sa gamit. Kung ito ba ay pasalaysay, pautos, pakiusap, patanong, o padamdam. At lagyan ito ng tamang bantas. Una, si Lisa ay matalinong bata. A. Pasalaysay. B. Pautos. C. Patanong. D. Pakiusap. At E. Padamdam. Pangalawa, ay nako, kayo na ang mag-usap. A. Pasalaysay. B. Pautos. C. Patanong. D. Pakiusap. E. Padamdam.
Pangatlo, saan ka pupunta? A. Pasalaysay. B. Pautos. C. Patanong. D. Pakiusap. At E. Padamdam. At pang-apat, dalhin mo sa akin ang lapis na yan. A. Pasalaysay. B. Pautos. C. Patanong. D. Pakiusap. E. Padamdam. At panglima, pakiabot po ng lapis ko. A. Pasalaysay. B. Pautos. C. Patanong. D. Pakiusap. At E. Padamdam. Ngayon naman, isulat sa inyong kwaderno ang inyong takdang aralin. Sumulat sa iyong kwaderno ng tig-dalawang pangungusap na pasalaysay, pautos, pakiusap, patanong, at padamdam. At yun lamang, mga bata. Salamat!